Ano nakasulat? To Daddy Frankie, pa-picture, solid follower here, we love you. Ano bang lugar to? Bakit ganyan sila? Anong meron dito? Delikado to. Ano? Baba ka han, ikaw na bahala. Guys, pa-picture daw sila.
Daddy Frankie, I love you!
Pa-picture tayo.
Pa-picture!
Yan o, ano sinasabi? Pa-picture.
Gawa ko po to, gawa ko to nung ano.
Sulat mo to?
Opo, nung pumunta kami doon.
Oh?
Ngayon lang, ngayon lang.
Anong gusto mo? Ito, ito.
Aba,
<laughs> Ano yung ginagawa nila? Ano nakasulat?
Bante mo konti.
To Daddy Frankie, pa-picture, solid follower here, we love you. Ano bang lugar to? Bakit ganyan sila? Ang daming tao, guys. Ha? Naka-traffic na tayo. No? May tarpaulin pa talaga. Ha? Buksan mo nga yan konti, baba mo yan. Yan. Buksan mo, sige, baba. Padaanin nyo yung tricycle, hindi makadaan. Yan. Ingat, ingat, ingat. Kasi dadaan yung tricycle. Anong meron dito?
Idol! Gusto lang namin kayo magpa-picture!
Oo. Hello po.
Madam Michelle!
<laughs>
Baba kayo muna, Daddy Frankie. Gusto lang namin kayong makita.
Iayos mo ng parking doon. Baka makadisgrasya tayo, guys. <laughs> Mga kababayan, oh, talaga isinulat pati sa kalsada. Tingnan nyo sa kalsada, oh. Oh, kaya na yung tricycle? Pero pagbaba ko, i-abante mo doon kasi delikado to. Ano, baba ka han, ikaw na bahala. Ha? Oh, sige. Guys, pa-picture daw sila. <laughs>
Daddy Frankie, kape!
<laughs>
Nakapalo po ko sa inyo.
May kape!
Lagi akong nanonood sa inyo, Daddy Frankie.
Ang init! Ha?
Lagi akong nanonood sa inyo.
Ito, kay Mother.
Ito, kay Mother. Anak ko, palo ng palo. Picture mo kami.
<laughs> May kape! Ay.
Daddy Frankie, I love you!
Pa-picture tayo.
Pa-picture!
Yan o, ano sinasabi? Pa-picture.
Gawa ko po to, gawa ko to nung ano.
Sulat mo to?
Opo, nung pumunta kami doon.
Oh?
Ngayon lang, ngayon lang.
Bakit mo sinulat yan?
Dito makikita yung talagang solid followers na taga Mambinat!
<laughs>
Ante, gawa kayo ini. Ang ganda ng
Ano ba yan? Ang ingay. <laughs> Honey, ayan o. Sige na, picture na po. Asan sa camera nyo? Ay, dito.
Ito, okay.
Ay! Galit yay!
Bye, Daddy Frankie.
O, sige po. Kala, baka mapasok ko kayo, ha? Mainit tong kape.
Neng! Lagi, lagi kaming nag-aabang dito, Daddy Frankie.
Bakit?
Talaga na ano gusto namin kayong makita.
Gusto, ito
Ah.
Mama, pinalo ko ng pinalo yon.
sana namin yung ano, ilalapit sana ninyo.
Si Daddy Frankie,
Oh, sino?
Yung magkapatid.
nandyan anak.
Oh, ay magkapatid sila.
Opo, magkapatid po yan eh.
Bakit? Anong nangyari?
Inborn po sila na ganyan.
Ah, inborn.
Opo.
Ah, sige po.
Tapos na. Si mama ko po.
Ilapag ko lang to, ha?
Sige po, sige po.
Ano nangyari sa magkapatid na to?
Ano po, bali pamangkin nila, taga dyan sa likod.
Ah, asan ang magulang nila?
Nandito po, nandun sa likod. Joan, Joan!
Ilan magkapatid yan?
Oh.
Hmm?
Ito po yung magulang nila, daddy.
Oh.
Dalawa silang magkapatid.
Oh. Ano pangalan mo?
Jeremy.
Ha? Oh, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Oh, siya lang kausapin ko. Ano pangalan mo? Ha? Bakit masaya ka? Masaya? Bakit? Bakit? Ha?
Fire!
Ha?
Fire!
<laughs> Ano daw? Ay, pati itong isa. Oh, Apir. Ayan. Kilala mo si Daddy Frankie? Kilala mo ako? Pangalan ko?
Eh.
Ay, babae siya.
Oh, sa.
Ano pangalan mo?
Ha?
Pangalan mo?
Eh.
Ha?
Dana. Dana me.
Dana, ilang taon si Dana?
25.
Ah, 20. Ha?
25.
Ito naman, pangalan niya?
Jeremy.
Jeremy.
Sandana.
Sinong panganay? Ito, mas matanda. Apir. Nakakarinig naman. Ha?
Ano to? Ano yan? Ha? <laughs> Ha? Oh. Gusto mo pera? Ilan sila magkakapatid?
Ako.
Ha? Hoy! Ay, patay tayo dyan. <laughs> Baka iba yung madukot nyo.
Daddy Frankie, ito po yung ano, mother nila.
Ha? Ay, Nay, asan? Hmm? Nay! Oh, asawa nyo po, nasaan?
Nagtatrabaho po.
Nagtatrabaho. Ilan po anak nyo?
Ako. Bali siyam po.
Siyam!
Ito pong magkasunod na bunso eh.
Pinakabunso tong dalawa. Pero siya lang naman dalawa may problema. Hello po, ano nangyari sa kanila, Nay?
Hindi ko nga po alam. Ganyan din po sila talaga.
Pero yung mga panganay, walang problema.
Nung lumalaki, wala.
Dalawa lang. Oh, kumusta na ang buhay, Nay? Kumusta ang nanay na may anak na siyam?
Mahirap.
Mahirap! Mahirap ba yun? Hindi ba masarap?
Masarap po na mahirap.
Masarap na mahirap. O, dito tayo, mainit dito. Silong tayo. Yehey! Ang dami, oh. Tuwan-tuwa sila. Ano nangyari sa ngipin mo? Dito. Oh, dito ka, dito ka. Oo. Saan ang bahay nyo, Nay? Doon? Oh, sige, bigyan ko na lang ng ano, ha? Pamerienda tong mga to. Eh, wala na. <laughs> Wala na. Ha? Isa lang? Oh. Ay, marami naman eh. No? Ha? Ano? Ano?
Irrigation.
Ano yan?
Ano yan?
Ha?
Ayaw mo po. Opo.
Ha? Oh. Okay na yan? Apir. Ikaw, anong gusto mo? Ito, ito.
Hindi niya alam yung ano, 500 na pera.
Ale, oh, ale, Jeremy, alin ang gusto mo? Ito, ito. Pili ka. Ah, 100. Teka lang. Ito, 500 to. Ito, 100 lang. Alin gusto mo? Ayun! Apir. Okay na yan, sa'yo na yan.
Ayaw niya, gusto niya pula.
Ha? Ay, ito.
Ayan lang. Okay na yan. O, ito pa. Hindi. O, sige, yan na lang. Apir. God bless. O, para sa inyo. Ha? Why? Wag magsasa. Pag nakakuha na, umalis na. Ha? Pag nakakuha na, umalis na. Pag nakakuha na, umalis na. Hawakan mo lang to. Ay, ayaw ko na, ayaw ko na. Alis na, alis na. Pag nakakuha na, alis na. Na? O, alis na pag nakakuha na. Alis na. Pag nakakuha na, alis na. O, pag nakakuha na, alis na. Pag nakakuha na, alis na. Alis na pag nakakuha na. Okay? Alis na. Nakakuha ka na, di ba? O, si Lola. Yan. Para mabigyan din yung iba. O. Ay, baby, hello. Pambili tinapay. No? O, pag nakakuha na. Ayan. <laughs> Ayan. Okay. Ha? Ayan. Basta. Okay. Ayan. Ayan. Nakakuha ka na. Yung iba naman. Ha? Ito, yung ano, yung may tarpaulin. Ayan. Salamat po. Yay! God bless po. Salamat.
Pa-picture, sir.
Sige po. Sige, ma'am.
Pabati po ni. Nay.
Thank you po. Ayan. Sino yan?
Si Nanay Rose po, nakapalo po sila sa inyo.
Hello, Nay. Kumusta po kayo? Nasaan po kayo, Nay? Nasaan si Nanay? Ha? Saan yun?
Sa bayan po.
Ah, sa bayan. Kumusta po kayo, Nay? Okay lang ako. Hello po. Shoutout po sa inyo dyan. Mag-ingat po kayo parate. Ayan, thank you po. Sala. Ah, sige, sige.
Kay Mrs.
Oh, sige po. Thank you po.
Salamat, sir.
Salamat. Thank you po. Thank you.